Naman talaga ng movie sa Viva Max ay may touch of erotica. And we all know na and, and, and we all know na you are uh, you have won so many awards.
Meron ba? Erotica? <laughs>
So paano nyo iniwan ang, ang signature nyo dito sa Kabit, especially dun sa intimate scenes? Or was that even necessary to do?
Well, una-una, gusto ko yung ginagawa ko. Ah, seryoso ako sa ginagawa ko. Kahit anong genre ibigay mo sa akin, seryoso ako. Wa, wa, hindi ko ninili, ah, take for granted yung mga audience ko na uh, ina-underestimate ko yung kanilang level of understanding and also the level of entertainment ang gusto nila. So every time gagawa man ako ng indie film, commercial or mainstream, erotica, action, comedy, drama, seryoso po akong filmmaker. Wala, hindi ko, wala sa aking puso na na gawing mediocre yung trabaho ko. Because at the end of the day, I need to be proud sa sarili ko muna bago ang lahat. So, yun lang naman ang nagpo-push sa akin because uh, if uh, seryoso ka sa craft mo, and then people will tell you, even if you have bashers, kahit na sabihin na, alam mo yun, and hindi mawawala yung bashers kasi hindi mo naman mapiplease ang lahat. If, if ito yung paradigm ko, ito yung pagkakaintindi ko, ito yung representation ko, yun yun. Uh, kailangan ko pangatawanan yun. If you, if you don't believe me, eh, that's okay. I, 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 wala naman akong judgment eh, sa'yo. Kaso lang kung may judgment ka sa akin, well, uh, okay lang yun. Uh, baka hindi mo naintindihan yung mundo ko or mundo or uh, vice versa. Yun lang naman po.
Did you have to watch other Viva Max movies para lang alam mo kung how to uh, differentiate yours from theirs?
Ah, may mga ilan-ilan ako napapanood, pero uh, siyempre kailangan mo rin mag-research sa mga actors, lalo na because lahat naman ng mga actors na ginagamit dito sa Viva Max, in a way, pare-pareho lang naman. So, kailangan mo rin naman silang, uh, kaya, kailangan mo suportahan siyempre din yung mga ibang mga kasamahan mo sa Viva Max.
Thank you. And uh, to Angela and Dyessa, can you tell us about working with your leading men sa movie?
Sorry po, ano po yun?
Yung uh, working with your leading man, kwento naman kayo.
Working?
Kay Victor, kay Joseph.
Ah, since ah, dalawang um, character, dalawang role po yung ginampanan ko dito, I got the chance to um, Maka-eksena si Josef and Victor. So, dalawa sila. Si Josef sa play po, then si uh, Victor sa play, and then sa um, normal na mundo or sa ano, present time. Okay. Um, si Josef po, pangalawang beses ko na po siyang naka-work in this film. Uh, mabait and super professional. Ganon din po kay uh, Victor. Second time ko na naka-work siya dito. And uh, mabait po. And what I love about Josef is yung um, nag-throw lines kami. Kasi ang bigat at ang challenging at ang exciting nung play namin. So, ang hahaba ng mga lines namin. Kaya masaya ako na nandun yung passion naming dalawa at nandun yung heart namin. Natutunan namin mahalin yung entablado. Kaya, yun, we're on the same page. Thank you.
Si Victor naman.
Ah, si Victor naman, ah, when it comes sa mga love scenes, ayan, dun very collaborative siya at napag-uusapan po namin lahat ah, yung mga dapat gawin. And isang beses na ginawa namin, I mean, bago namin siya gawin, we did some research kung ano, anong gagawin at magkaroon kami ng inspiration. Ganyan. So, okay ba sa'yo gawin to? Tinanong niya ako. So, okay sa akin yun, ganun. So, ginawa namin siya. And, uh, yun, both are professional. Kaya, thankful ako na nakatrabaho ko sila.
Next, Dyessa.
Ah, ah, mababait naman po yung mga nakasama ko po sa mga indie film. Pero po, yung nakasama ko po dito na partner ko po is si Josef. Talaga naman pong sobrang saya niya kasama. Then, iga-guide, ginaguide niya po ako kung ano po yung tamang gawin, na dapat hin- maging komportable po ako. Parang ginagawa niya po lahat para hindi ako mailang, na wala akong dapat ikabahala, na parang magaan, magaan po talaga siya katrabaho kahit naman po off-cam. Y- ano, makakabuo po talaga kami ng friendship talaga, no? Kami nila Angela. Yun po.
Pero masasabi mo ba yung mga ah, intimate scenes nyo more of choreographed or more of spontaneous?
Ano po ulit yun?
Yung mga
Ah, opo, planado po lahat. Kasi po, kailangan po iwasan din po yung mga dapat iwasan po na na hindi makita yung ganito, na ano yung mga next move na, kunwari, ah, ganito gagawin ko, dapat ganyan ka. Dapat po talaga meron po talagang ano, plano para po mabilis din pong matapos. Yun po.
Salamat. Congrats.
Salamat.
Thank you very much for your question. That was Jojo Panaligan of Rider P H. Before we move on to our next question, Direk Lau needs to go. He has a previous commitment to attend to. Direk Lau, would you like to say a few words before you go?
Guys, thank you so much. Uh, alis lang ako kay kailangan ko may look test lang ako ngayon. Hindi kaila- kailangan ako doon. Sorry talaga. Uh, pero thank you so much. Uh, panoorin niyo please yung film namin para at least alam niyo yung uh, sinasabi namin dito. <laughs> Yun lang po. Uh, it's uh, two hours yung buong pelikula. I'm sure uh, may, maengganyo kayo sa paggawa sa pelikula namin. Ayun lang. Thank you so much.
Thank you very much. Let's give a big hand to Direk Lau Fajardo, everybody. Ingat po, Direk. Thank you very much. All right, and now back to our Q and A. We have Roldan Castro of Abante Tonight.
Kay Eka, ay kay Eka, <laughs> kay Jessa. Sorry. Jessa, eh. Alam mo na, Eka, charot. Kay Angela at saka kay Jessa.
Eka.
Ah, since after niyong gawin tong movie na Kabit, ah, anong realization niyo sa teatro? At gusto niyo bang mag-teatro?
Mahirap po pala. <laughs> Mahirap po pala. Yun po ang totoo. Ah, after po nung film, na-realize ko po na hindi po pala talaga madali yung ginagawa po ng mga ak- ano, theater actors.
Mm-hmm.
Na hindi pala siya basta-basta na petiks lang yung ganito, yung ganyan. Kasi sa kasuotan po, dun pa lang po is mahirapan ka na eh. Then yung sa movements pa po, sa pagde-deliver pa ng lines, tapos hindi pa siya Tagalog na Tagalog.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then, yun po, bilib na bilib po ako sa mga theater actors talaga. Kasi saglit lang po namin yung ginawa, pero grabe po yung pagod nila. <laughs>
Angela?
Ah, totoo po yung sinabi ni Jessa, hindi po madali ang um, Ang umakyat sa entablado at gumawa ng play, not just a theater actor but including the people behind it, yung mga director, yung the, the producer and everyone, hindi siya madali. And ang realization ko, it was inspiring. Ang sarap din po pala na gumawa ng play at na-appreciate ko yung buhay ng isang theater actor. Kasi iba yung, oh, na- na-experience ko siya at iba yung buhay niya sa harap ng maraming tao sa entablado at yung buhay niya sa likod ng entablado. Kaya, ayun, it was inspiring and, ano, yung passion nila, ang, ang sarap lang at ang ganda kasi ako na ano eh, na, na, na-inspired, natutunan ko siyang mahalin kahit na hindi madali. Ayun, thank you po.
Tapos, yung ano, di ba, ah, sa entablado yung mga love scene. It usually, ang, gina- ang ginagawa nyo, yung sa kwarto lang yung mga normal na pelikula, di ba?
Yes po.
Ito sa teatro mismo, sa entablado. Mas mahirap ba yun? Maraming tao.
Yes, may eksena ako doon na during this love scene, may mga talagang nanonood sila. Kasi yung shot was reverse shot. So, nandito yung camera sa likod, nandito kami love scene, then there are people in front of us.
Hmm.
So, isa yun sa mga challenging din na ginawa namin. Kaya, sa mga theater actors, saludo po ako sa inyo. <laughs>
Ikaw, Dyessa.
Yun po, parang first time po si, siguro namin, first time mo rin ba, na mag-love scene sa stage, sa entablado talaga.
Oo.
Kaya po parang na-experience and na-unlock na rin namin yun na may ganun na kami, kakaibang experience, hindi po kagaya sa iba na nakikita natin.
Oo.
Kaya po, mas kaabang-abang siya panoorin kasi kakaiba po talaga to eh.
Pero kayo, kasi yung mga theater actor, walang pakialam kahit walang plaster yan, kahit nakatiwangwang yan, okay sa kanila eh.
Kaya nga po eh, buti na lang pinakita sa amin ni O'Neal kung paano gawin.
Sa inyo,
<laughs>
ay,
Opo, siya po nagtuturo sa amin.
pero kayo okay lang na walang plaster sa entablado? Okay lang na walang plaster na mag, ano, makita yung katawan niyo sa entablado?
I think it's more natural that way as a theater actor without the plaster kasi you love what you do eh. You have this passion, you have this dream, kaya alam mo kung ano yung gusto mo.
Mm.
And that goes with my character. Thank you.
Ikaw, Dyessa.
Ah, okay naman po, pero dahil po Dahil po kailangan po talagang mag-plaster.
Hmm.
Kasi gawa nga po, hindi naman po maiiwasan na ano, may madikit <laughs> ganun. May madikit. Kaya po kailangan po talaga.
Oo.
And sa mga move- movements din po kasi, kailangan po talaga may plaster din po yung ibang scene. Pero sa ano po, sa top naman po, kompre- komportable naman po kasi po, mga professional naman po yung mga kasama po namin.
Pero Jess, Angela, halimbawa hindi lang dito sa pelikulang to ha, sa mga ibang shooting nyo, kung may leading man kayo na habang sa love scene biglang tinablan magtanggal ng plaster, parang gano'n, anong maging reaction mo? Di ba? Yung halimbawa nadala sa eksena tapos nagtanggal siya ng plaster, gano'n.
Makikita niyo po yung reaction ko sa film. <laughs>
Ganon. Sasampalin mo, ganon.
Maki panoorin niyo po. May reaction ako doon na ginawa.
Kailangan po talaga panoorin siya. Para maintriga po kayo, di ba? <laughs>
Ay, so may ganong eksena sa ano? Sa...
Panoorin niyo po, meron.
Malay po natin, di ba?
<laughs>
<laughs>
Anyway, Valentine's Day bukas. Kayong tatlo, anong plano niyo sa Valentine's Day? Tapos ang Valentine's Day ba ay para rin sa mga kabet?
Ako muna.
Okay po.
Una sa lahat, single ako. So, um, ako, I plan to spend the day with myself because I love myself. <laughs>
Talbo.
Okay. At yung Kabit naman, I, I would like to personally see Kabit as uh, saan ba naka-attach yung puso ko sa ngayon. And my attachment right now is the arts, film and theater. So that's where my heart is.
Okay, thank you, Dyessa.
Ah, siguro po ano, trabaho po bukas. Yun.
Mhm.
Then, ah, yun po. Importante rin po kasi na i-date mo rin po yung sarili mo eh. Para po, hindi naman po kasi pwedeng lagi na lang magmahal ka lagi ng tao, ibang tao, tas di mo, tas di mo mahal sarili mo. <laughs> Kasi naranasan ko, last year po, ay, oh, last last year, dinate ko po yung sarili ko talaga. Parang tinry ko lang na kaya ko bang maging masaya kahit wala akong partner? Na, then nung na-try ko po, masaya naman po palang kumain mag-isa, then maglaro ng claw machine, claw machine, yung mga ganun. <laughs> Basta po, kailangan mo lang i-enjoy yung sarili mo para mas pahalagahan mo yung sarili mo. Para once na pumasok ka na sa relationship, alam mo na yung worth mo. Na kaya ko mag-isa, kaya ko maging masaya kahit wala akong partner. Bonus na lang kung may partner ako, parang ganun po.
So mag-isa ka ngayon?
Secret. <laughs>
Yeah. Angela.
I think for me, uh, Valentine's is for everyone. So, um, kung paano nyo siya gustong i-celebrate with your loved ones, with your family, with your partner, or with your special someone, uh, go. And I'm sure maraming tao po sa labas. Pero ako, I'll stay at home lang, manonood ng pelikula. And kung nasa Viva Max Plus na po yung Kabit, uh, yun po, yun po yung gagawin ko. Panonoodin ko siya.
Okay. Last question ko, saan kayo nahirapan at anong paborito niyong scene dito sa Kabit? Kayo pong tatlo. Yes. At saan kayo nahirapan?
Ah, ako po sa ano, sa... Ay, mahirap po sabihin eh. <laughs> Sa ano po, sa love scene po, na konting galaw lang po, pwede pong ano, <laughs> pwede mapahamak. <laughs> Kaya po kailangan po talaga ng plano, mga movements. Siguro po yun po yung pinaka, ano sa akin, pinaka-favorite ko na medyo mahirap pero mas ano po siya, challenging, parang yun po para sa akin.
Siguro ako, ang dami po na ano, ah, ang dami kong eksena doon na gustong-gusto ko. Yung eksena ko with uh, Joseph sa play, yung eksena ko with Victor, yung eksena ko kay Dyessa, yung eksena ko po kay O'Neil, yung eksena ko po kay Tita Lara Morena. Ang ganda, lahat po, gustong-gusto ko yun. Kasi for me, I know na I did my best in doing that scene. Kaya lahat po, gusto ko.
Okay. Sir Ronil?
Uh, there was one particular scene that uh, Direk Law did not cut. Di ba usually aarte ka lang eh. Hindi siya nag-cut. Pagkahaba-haba-haba, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. I'd like to see that as my favorite uh, scene because it, first of all, it's the first time I've ever done that scene on film. So I can't disclose it right now, but it's something to watch for. Um, it, ano eh, um, sobrang, <laughs> ano, sobra siyang ano, sobrang intense, no? Uh, but I just had to, from from the start to finish, hindi ako nag-drop ng character and it, it was something, as in pawis-pawis ako pagkatapos kasi nga, uh, ah, ito pala yung sinasabi na sa pag sa film acting, huwag kang titigil umarte hanggat hindi sinasabi ng direktor ng cut.
Ilang minuto yun?
Tagal, siguro mga after everything, meron pang mga three minutes na, okay, saan na to pupunta, saan na to pupunta? But I just had to carry on with my character. But you know what? By God, it turned out so, so, so well. So I'm very thankful to Direk Law because he really knows when to really cut a scene.
Okay, thank you po.
Thank you very much.